Ayan, ngayon naman ay magluto tayo ng papaitan or pinapaitan. Ito ay ang aking version ng pinapaitan. Inalis ko yung mga sebo kaya ito ay less cholesterol. So ayan, muli po magandang araw and magandang buhay sa ating lahat. Ngayon naman po ay magluto tayo ng papaitan. Bigla kaming nag-crave sa papaitan dahil nga ito ay favorite ng aking asawa. Dahil nga mga Ilocano ay mahilig sa mga papaitan. So ayan, meron tayong lamang loob ng baka. Ayan, ito ay baga. Ayan, at meron ding, ayan yung tinatawag na tuwalya, tuwalya ng baka. Ayan o. Oh. Parang nga siyang tuwalya, no? <laughs> Ayan, tuwalya ng baka. Ito mga laman loob. Ayan, ito ay, ayan, bituka, yung mga ganon. Basta ito ay mga laman loob ng baka yung ginagawang papaitan. Tapos, ang nilalagay ko dito ay, apdo. Ayan, meron tayong apdo ng baka. Ayan, yan ang ating nilalagay. Ang pagluluto ng pinapaitan ay kanya-kanyang version or iba-iba ang version. Merong, yun nga, yung iba hindi naglalagay ng apdo. Yung sa talagang lutong Ilocano ay meron silang nilalagay, hindi apdo. So, ayun nga, ito ay aking version. Dito ay papaitan ang inilalagay namin sa papaitan. So, ayan ang ating mga ingredients, mga laman loob ng baka. Kaya ngayong araw na to ay samahan nyo na naman po muli ako. Tayo ay magluluto ng masarap na pinapaitan. So, ayan po, wala pong iwanan hanggang sa dulo. So, ayan, ipapakuluan ko po itong ating mga laman loob. Lalagyan ng tubig. Lalagyan ko ng luya, tsaka mga ayan, dahon ng laurel para pampawala ng lansa at ng amoy ng ating laman loob. Ayan, at nilalagyan ko rin ito ng asin. Ayan, atin na siyang pakukuluan. So, ayan, kumukulo na siya. Hindi muna natin kailangang palambutin. Pagkatapos nitong kumulo ay palalamigin ko at ay hahanguin ko or ilalagay ito sa strainer. Ayan, para masala yung tubig. At after nito ay pwede na natin siyang hiwain. So, ayan, lumamig na siya. Pwede na natin siyang i-slice. So, ang ginagawa ko pong pa-slice dito ay pa-strip siya na maninipis. Pero depende po sa atin kung yung iba ay pa-cubes naman ang ginagawa. So, ayan, kami or ako ay pa-slice. So, itong part na to, yung medyo may taba, ay yung may taba doon sa loob or parang yun yung isaw.
Yun yung gagamitin ko na panggisa. Hindi na ako maglalagay ng oil. Yun yung gagamitin kong panggisa dahil yun ay lalabas na yung talagang ano niya, lalabas na yung mantika niya. Kaya yun na yun, para less na yung ating oil at after nun ay tsaka ako babawasan ng oil kapag nagisa na. So ayan, ito yung may part na medyo ano, may mga puti-puti na mga tataba. Ayan, ito na pinagmantika ko na siya. Ayan, lumabas na yung kanyang mantika. Ito na yung gagamitin ko na panggisa. Pero babawasan ko siya kasi ayun, ang daming lumabas na mantika niya, ng oil niya. So ayan, magigisa-gisa lang tayo dito. Gisa-gisa lang ng bawang, sibuyas. Tapos yun nga, may luya para mawala yung lansa ng ating lulutuing papaitan. Ayan, at mas masarap yung lasa dahil nga dito sa luya. So ayan, nabawas na yung oil niya. Tapos yun na, medyo na toasted na yung pinaka-skin ng ano. Yung skin niya na toasted na. So ang uunahin ko pala dito ay yung ano, yung baga. Ayan, yung baga, yung ununa kong igisa. Ang ginagawa ko dito ay talagang ano, sinusute ko siya ng husto. Yung parang pumuputok-putok. Ayan, pumuputok-putok siya. Bago ko isunod na naman yung susunod na laman loob. Yung una yung baga, sumunod yung mga medyo, ayan yung tuwalya yata ito, yung tuwalya. Ayan, basta yung medyo may taba-taba siya, yun yung inuuna kong igisa. Ayan, tapos medyo puputok-putok nga siya. Para talagang ano siya, nasute siya ng husto. Ayan, nasute ng husto para, yun nga, basta yun ang ano ko na hindi siya malansa. Kailangan nasangkot siya siyang mabuti. Bali, ang hinuli ko dito ay yung mga atay. Yung mga atay kasi nga yun ay malambot naman eh, kaya yun ang inihuli kong igisa, yung mga atay. So ayan, nagisa na siya. So ito nagisa na, lalagyan ko na siya ng pampalasa. Pwede tayong maglagay ng salt, black pepper, and patis. Nasa sa atin na po yung dami ng ating ilalagay. Yun ay depende sa ating panlasa. At nilagay ko na rin yung kanyang apdo. Nilagay ko kasi ito sa freezer para hindi mapanis kasi nga kung hindi mo siya hindi siya maigigisa agad. Yun, nilagay ko muna sa freezer. Tapos isinama ko na siya din doon sa gisa. Sinasama ko na yung apdo habang ginigisa yung mga karne, yung mga laman loob. Yan, sinasama ko na yung apdo.
Lalagyan na natin ng tubig. Ito nga pala ay niluto ko sa pressure cooker.
Mas mabilis kasing maluto kapag pressure cooker na ginamit. Mga 15 to 20 minutes ay malambot na yung ating karne. So, ayan, after 15 to 20 minutes ay papatayin natin yung kalan at palalamigin na natin siya.
So, pinalamig ko nga po pala muna yung sabaw niya, ayan, para yung sebo niya ay tumigas siya sa ibabaw, ayan, saka ko siya aalisin. So, ayan, nung lumamig na, tumigas na yung mga sebo, ay tinanggal ko po ito, tsinaga ko po itong alisin para nga, yun nga, siya ay less cholesterol dahil nga, inalis ko yung mga sebo na mamantika na yun ay cholesterol. Ayan, isa-isa ko po siyang inalis, pinagtiyagaan ko siyang tinanggal. Ayan. So, ayan na po yung mga sebo ko natanggal. Ayan, di ba? Ang daming mantika. Ayan, inalis ko po yung tinapon ko na. So, ang ginamit ko pong pampaasim dito ay sampalok. Ayan, nagpakulo ako ng sampalok. Nilagay sa strainer at piniga-piga para makuha natin yung katas. Hindi masama yung balat at yung buto. Pero yung iba po ay sinasama na ito sa sabaw. Pwede naman din isama sa sabaw tsaka natin hanguin. Pero minsan kasi nadudurog siya ng husto kaya sumasama na yung mga balat. Mahirap na siyang makuha. So ayan, naalis na natin yung mga balat at mga buto. <clears throat> Ihalo na natin dito sa ating papaitan. So yung asim po ay depende na rin po sa ating panlasa. Pwede na po nating dagdagan ng sampalok kung hindi pa maasim. At nilagyan ko rin ng mga sili, siling pangsigang at siling, ayan yung siling maanghang. Depende na po sa atin kung gusto nating lagyan. At yun po, sabi ko nga ay naaayon sa ating panlasa. So ayan, luto na po ang ating papaitan. Malambot na siya. At titikman na natin. Yun nga po, yung lasa ay depende na sa atin. Pwede nating dagdagan ng asin, patis, paminta. Depende na po sa atin nga, yung naaayon na sa ating panlasa, kung ano yung ating idadagdag. So ayan, luto na po ang ating papaitan, ang aking version, version ni Mama. Ayan, ang ating masarap at masarap ng humigop ng sinabaw na papaitan. Ayan, tayo po ay kakain na. Papatayin ko na po yung kalan dahil luto na po ito. Tayo po ay magsasandok na. Ayan na po, napakasarap ng ating pinapaitan. So ayan, kain na po tayo. Luto na. Ang sarap ng humigop ng sabaw. So muli po ay maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumambay, sa lahat po ng sumama, sa lahat po ng napasilip, napadaan sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal.